Hello mga Paps! Welcome to my YouTube channel, ang Pafz Frank Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates.
Hello mga paps, magandang araw sa ating lahat dyan. So, dito na naman ako. Ang content ko ngayon is inner bearing puller.
Puller ni siya sa bearing.
So madalas magagamit ito sa mga
Inner puller, inner bearing puller.
magbubukas ng makina or kahit magpalit ka ng bearing sa wheel natin, axle.
Ang tuyo para sa motor.
So magagamit ito.
Dara sa buwan kaya
So, mag-unboxing tayo mga paps. Ito na siya mga paps. Order ko sa Shopee mga paps ito. 340 mahigit na mga paps yung price nito. So bumili ako nito kasi magbubukas ako ng makina ng FZ ko kasi magpapalit ako ng mga bearing sa loob. So bumili talaga ako nito, sinadya ko to. At i-content ko na rin para makatulong sa inyo na magdi-DIY sa bahay o saan man, magagamit natin to. Kahit sa mga sasakyan pwedeng gamitin to. Magtanggal ng pilot bearing kung alam nyo yung pilot bearing ng transmission or clutch ng sasakyan.
Sakto gyud kayo.
So ito siya mga paps. So iba-iba yung size nito mga paps.
Ah, siya na.
Yan o, itutusok lang siya dyan, ititrade mo siya para yan yung nut niya.
Nice. Okay kayo guys.
Yan.
Oh.
Yun yung support niya, yung tubo na yan para ma-pull out yung bearing, para hatakin yung bearing para magtanggal. So iba-iba yung size, iba-iba din yung size ng bearing, iba-iba din yung tools na gagamitin natin.
Isa na.
So nandiyan siya, yung makikita nyo may rod din siya na yung dulo walang thread. Tapos lumiit yung dulo.
Suway ang trade bay.
Yun yung papasok dyan sa expander natin na papasok sa bearing, you know.
Gamay. Gamay.
Kita mo yung tinutusok ko, yan oh.
Sa gamay ra kayo.
So may kaukulang size yan mga paps, tamang size para sa tamang bearing.
Ah, tulo day kabuok iyang rod.
So tatlong sizes ng rod yan mga paps. Dalawa yung mismong support ng puller, yung tubo na yun, no.
Ay, sige.
Tapos lima yung pagpipilian nating sizes sa mismong
Oh. Trade nimo siya para mobuka.
expander ng bearing puller natin, yun, no. Gi-expand yan mga paps. Pag hinigpitan mo yung thread, mag-i-expand yan dulo, kaya yun yung kakapit dun sa any race ng bearing.
Ah, kayo. Goods kayo.
So yan siya mga paps. Malaking tulong to mga paps sa mga motorcycle shop, sa mga ano natin, mga Mio natin na motor.
Goods kayo ni. Ang mekaniko or sa sasakyanan or
Meron sa gearbox yan, may mga bearing yan na mahirap tanggalin eh ito.
sa kuan motor pwede.
Ano, iba-ibang size yan mga paps, iba-iba kinukuha ko isa-isa, ano.
May pambira.
Tapos ititesting natin to mga paps.
May gini pang inner ball bearing.
May pagkatapos ito ititesting natin yung mismong paggamit nito.
Kanang lisod kayo kuhaon.
Tutorial pati natin.
Pwede ni siya sa kuan Oh, ito na mga paps, yung nabili natin, order natin sa Shopee, itong puller ng bearing. So titesting natin kung makakabunot ba siya. So, ang kailangan 6202 yung bearing natin. Kailangan natin ito, yung pasok dito sa inner ng bearing. Ganito mga paps, oh. Yan, ganyan. Pasok siya dyan. Tapos lagyan natin ito. Titread natin dito para mag-expand. Pili lang tayo. May tatlo siyang kasamang pang tukod mga paps. Bunutin na natin. So ito mukhang maganda-ganda to. May kalakihan yung dulo. Iba-iba sila ng sizes. Oh. Tapos meron din pangatlo. Malaki na talaga to. Ito naman yung dulo niya. Yan oh, magkaiba sila. Tapos ito magkaiba din to mga paps. 5 piraso. Mamili ka lang kung alin yung swak sa bearing na tatanggalin mo. Tapos ito. Pero pwede ito mga paps. Video okay. Ito. Tapos, video okay.
Okay.
Pasok natin dito.
Asa po saan?
Post bre.
Ano?
Ano? Tapos ito, kailangan mga paps. Oh. Dual konti. Pasok mo dito. Pag hinigpitan mo yan mga paps, i-expand to. Kaya, ayan o. Mag-i-expand yan. Kaya alam maglalak yan dun sa inner ng bearing, inner race. Ipasok dito. Okay. Pasok mo ganyan, thread mo hanggang magbuka yung dulo. Kuha tayo ng tools. Tapos ito mga paps, 17, depende sa size. So 17 to, natesting na to kahapon. Ganyan. Pitin mo yung taas. Pakita mo. Pitin mo ganyan para mag-expand yung puwitan. Yung puller. Pag hindi na siya mabunot ganyan, gamitan mo na siya ng, pag medyo malaki yung outer race ng bearing mga paps, hindi kasya sa mga to kasi ito yung igaganyan eh. Oh, yun oh. Hindi siya mabubunot. Pati itong may kalakihan na to, hindi rin siya mabubunot. Swak lang. So ang diskarte mga paps, lagay tayo ng bolt o tools. Tapos ganyan natin siya. Yan, kalang natin. Dalawang tools. Kabilaan, yan. Lagyan natin pwesto. Yan, ganyan. Tapos, tanga. Yan. Nakatukod na. Lagay natin tong washer. Tapos, yung nut niya nito. Ilipat natin. Thread lang natin. Higpitan. Ay! Dudulas yung mga tools natin. Yung 22 na. Yan. Para flat na flat. Yan siya, yung itsura niya pag nag-puller. Tapos higpitan natin to. Yung sinili. Tapos lagyan natin ng allen key to. Tusok lang dyan. Tapos ito yung ikutin. Nakikita natin yung bearing sa baba. Ito banda. Na magpo-pull out niya yan. Gagalaw yan. Higpitan ko pa. Higpitan mo to. Hanggang sa malambot lang. Mabunot na mga paps. Ayan, kita. Agad yan ang paggamit ng puller mga paps. So effective kasi mahirap kung walang puller. Hindi talaga matatanggal ang bearing. Ayan siya ng mga paps. Ayan yung itsura niya. Tanggal na siya mga paps. So sulit yung pagbili sa mga bearing ng makina, mga mekaniko yan nagagamit. Okay, thank you for watching. Like, share, subscribe. Okay na.